May nakapagtanong sa akin, uh, ano-ano raw ba yung mga dahilan kung bakit nababaon tayo sa utang? Well, masasabi ko isa is um, kakulangan ng edukasyon, no, sa pag-handle ng pera. Well, aminin na natin, wala naman talagang nagturo sa atin ng uh, humawak ng pera, eh, di ba? Kalimitan, uh, learn from experience or best practices. No? Pangalawa naman is um, we live paycheck to paycheck eh. Tapos ang nakakatawa pa pag sumahod, ititreat ka agad yung sarili. Bagay, ititreat yung sarili, kakain sa masarap, bibili ng damit. Hindi ko naman sinasabing huwag natin i-treat yung sarili natin. It's just that uh, huwag lang natin isagad, no, to the extent na wala nang natitira. Tapos ang ending, punta tayo kay lending, di ba? So, mahirap yung ganon, no?
Number three is yung uh, impulse buying or uh, kaya may nakita kang uh, gamit sa ibang tao, gusto mong bilhin. No? Pero kung hindi naman talaga kailangan, huwag mo siyang ano yun, uh, ipilit. No? Kasi ikaw din na mahihirapan. Pag-isipan mo munang maigi. Or kung gusto, talagang gustong-gusto mo siya, well, pag-ipunan mo. Diba? Hindi mo man siya mabili ngayon outright. Pero pag yan, pinag-ipunan mo, eh, napakasarap sa pakiramdam yung, ano, yung galing sa ipon, yung uh, iyong nabili. At least wala ka pang utang. Wala ka pang isipin na monthly amortization. Diba? So,
Sa number four is yung mga emergency ano, uh, expenses natin. Um, kagaya ng may nagkasakit, kalamidad, no? Uh, hindi naman kasi inaasahan to. Pero dapat pinag- pinag-iipunan din. Um, kaakibat nito yung one, yung financial literacy. Kasi nga, ang problema, wala naman talaga nagturo sa atin. So, ano alam natin sa pag-iipon, di ba? So, yung number uh, five naman is yung uh, paglobo ng utang, yung mga existing natin. One good, one good example nito is yung credit card. Uh, babayaran lang yung minimum payment, di ba? So, kung hindi mo talaga kayang bayaran yung buo, huwag mo na munang gamitin yung credit card, di ba? Para hindi ka talaga mababaon, no?
sa tingin ko kasi isa lang yung source of income natin. Diba? So, gawin natin, gawa tayo na side hustle. Um, sa panahon ngayon, uso naman na yung mga ano eh, online selling, online selling, di ba? So, pwede natin siya sigurong gawin uh, in transit, in transit papunta sa work, saka pauwi galing sa work. Di ba? Ang daming produkto na po pwede nating ibenta. Ano? Uh, hindi naman siya kakain ng ganun kalaking oras para maka-side, makagawa ka ng sideline. No? May mobile phone ka naman. Eh. So, habang bumabiyahe ka papasok, tirahin mo. Habang bumabiyahe ka pa uwi, tirahin mo rin. Diba? At least, meron kang additional income. So, hindi ka aasa sa utang. Diba? So, dito na natapos ang ating series. Yun lang.